O, so, paano kita matutulungan ngayon?
Mare, baka may alam ka na trabaho. Ano bang trabaho mo? At tingnan mo yung katawan mo, ginawa mo ng diary yung katawan mo. Ang daming tattoo. Ang arte-arte mo, no? English-English ka pa. Kala mo naman talaga bagay sa'yo.
Naghahanap ako ng empleyado para sa maghahawak ng company ko.
Yes.
<laughs> Actually, sir, yung kanina, nag-acting lang ako.
Tingnan mo talaga to si Aya. Siya ang nagpapapunta. Late na naman.
Uy, Mare, sorry. Sorry, late ako.
Grabe ka naman. 2 oras kitang hinintay. Late ka na naman.
Ito naman eh. Ito lang naman. Almost 1 hour lang naman. Sorry na.
O, sige na, isang oras na kung isang oras ka na na late. O, ano ba yun?
Mare, wala na kasi akong trabaho.
O, ba't naman lang ka na ng trabaho?
Yung amo ko kasi, tinanggal ako. Sinabi na may attitude problem daw ako. Eh, kilala mo naman ako. Napaka-friendly ko. Magaling ako sa trabaho, matalino. Alam mo, napaka-skilled ko. At saka, maaga ako sa trabaho. Sinasabi nila na late ako palagi. Na late pa. Ngayon lang naman ako late. Eh, pasensya ka.
O, so paano kita matutulungan ngayon?
Mare, baka may alam ka na trabaho.
Ngayon, sa ngayon kasi, Aya, hindi ko alam kung may tanggapan kami ngayon. Pero ganito, sige. Dahil kaibigan kita, i-send mo sa akin yung CV mo. Tapos i-re-refer kita dun sa amo ko or sa kakilala ko.
Ay, oo. Wait lang. CV. Ah, CV. Wala akong dala, pero isisend ko na lang sa'yo. Ikaw na bahala, Maria, magpa-print. Dapat colored, ha? Yung maganda ako dun, may maganda akong photo dun, ano, ha? Dapat colored, ha? Mare, salamat talaga, Mare, ha?
Huwag ka muna magpasalamat kasi wala pa naman. Ako talaga. Kung ano-ano kasi ginagawa.
Hi, Isa.
Ay, hello.
Kumusta?
Ayos naman. Aya, si Sam. Sam, si Aya, kaibigan ko.
Hi.
Mare, eh, kaibigan mo? Kakilala mo? Diyos ko naman, Mare. Hindi ka natatakot sumama dyan. Tingnan mo nga naman yung mga tattoo, parang drug lord. Diyos ko naman, no? Tingnan. Tsaka, parang hold upper. Diyos.
Pira ka naman. Ba't naman ako matatakot dyan? Wala namang problema yan. Ano ba problema sa tato?
Medyo okay yung mukha, pero kung titingnan mo siya, overall, Mare, Diyos ko, hindi ka natatakot dyan. Baka mapagkamalan kang drug pusher. Naku, si Duterte, naku, sinasabi ko sa'yo.
Ay, Diyos ko naman. Ba't mo na ako pagkakamalang adik? Eh, hindi naman adik yung kaibigan ko.
Ay, hindi, Mare. Sa pangangatawan pa lang, tingnan mo yung tattoo. Diyos. Eh, naku, Mare, hindi ka natatakot. Ako, ewan ko sa'yo, Mare.
Alam mo, paraming ka, no? Paranoid ka. Mabuting tao si Sam. Anyway, alis muna ako. Mag-usap muna kayo. CR lang ako. Kasi tagal mo eh. Wait lang. Mag-usap muna kayo.
Okay. Hi, so ikaw pala si Aya.
Sam, di ba? May sasabihin lang ako sa'yo kasi concern ako sa friend ko. Siyempre, yung friend ko mabait, yung si Isa. Naku, napakabait niyan. Kaya dyan ako humingi ng tulong eh. Ano bang trabaho mo? At tingnan mo nga yung katawan mo. Ikaw ba yung nagsasayaw sa bar? Yung, anong tawag doon? Yung husto ba yon? Ay, Diyos ko. Alam ko na yung ganyang diskarte. Kaya dito sa kaibigan ka, ikaw lumalapit. Kasi, ay, sinasabi ko na nga ba, pipirahan mo yung kaibigan ko, no? Okay.
Alam mo, kung ano may iniisip mo, hindi totoo yan. Okay?
Gagawin mo yung mamasang ng kaibigan ko. Diyos ko, hindi ka na nahiya sa katawan mong yan? Hindi ka na nahiya, no? Hingi ka ng pera. Ay, sinasabi ko na nga, ito talagang si Isa. Sabi ko, maghanap ng matinong lalaki.
Grabe kang makapanglait sa akin.
I don't mean to offend you, pero galing ka ba ng kulungan? Kasi, tingnan mo yung katawan mo, ginawa mo ng diary yung katawan mo. Ang daming tattoo. Di ka ba nahihiya sa ganyan?
Alam mo, hindi ko kailangan ma-explain eh. Wala akong dapat explain sa'yo eh. Masyado kang judgmental sa akin.
Hindi, kasi yun naman talaga nakikita ko sa'yo eh. Tingnan mo nga naman yung katawan mo. Tsaka, yung damit mo, ay, alam ko na kung sino bumili niyan. Yung kaibigan ko, ano. Tsaka yung relo mo, ah. Diyos ka, kaibigan ko yung bumili. Pineperahan mo lang yung kaibigan ko.
Tsaka, marami kang hindi alam about sa akin. So, mamaya, sabihin ni Isa sa'yo kung sino talaga ako.
Eh, <laughs> wala nga akong alam sa'yo, pero alam ko na yung mga karakas mo. Gusto mo mamasa. Di ka na nahiya. Lalaki ka pa naman. Ikaw yung nangingi ng pera sa ano.
Hello, ma'am. Order po kayo? Hi, sir. Good evening.
Hi!
<laughs> Mukha na ba akong nag-order?
Pa-order ako nito. Gawin mo na ang tatlo.
Wait lang ha. Dito ka ba nagtatrabaho?
Ah, yes, ma'am.
Ay, yes, ma'am. Dito ka nagtatrabaho, tingnan mo yung damit mo para ka estudyante. Diyos ko. Ito ba yung uniform dito? Napaka ano naman, napaka... Ay! Tingnan mo yung suot mo.
By the way, ilang taon ka nang nagtatrabaho dito?
Actually, sir, I'm still new here kasi part-time ko lang po to eh. Hindi ko naman po to full-time na work.
Ah, okay. Very good. If you don't mind me asking, nag-aaral ka pa rin hanggang ngayon?
Yes, sir. Actually, tapos na po ako ng business ad at ngayon kumukuha ako ng masteral. Kaya nga po ako nagpa-part-time para may extra income ako. Para pambayad na din sa school.
Ah, very good.
<laughs> Ang arte-arte mo, no? English-English ka pa. Kala mo naman talaga, bagay sa'yo. Feeling mo mayaman. Diyos ko, <laughs>
Sorry po, mama. Nag-work lang naman po ako ng matino.
work matino. Hindi ka nag-work na matino at nawalan akong gana sa'yo. Malis ka nga sa harap ko.
Ikaw, wala ka talagang gusto dito?
Ay, hindi na. Baka kasi ako pa magbayad, di kayong kaibigan ko magbabayad.
Ah, sige, yun na lang in order ko for now. Tatawag na lang ako if ever may additional order kami, okay? Thank you.
Sige, sir. Your order. Thank you. Serve ko na lang po.
Bida-bida ka rin eh. Kala mo talaga kung sino.
O ano na, Aya? Nakapag-usap na ba kayo ni Sam?
Ba't ang tagal mo sa CR?
Alam mo yung kaibigan mo?
Hmm.
Sama na ugali. Hindi ko na-expect na may ganyan ka palang klaseng kaibigan.
Bakit ganyan yung ano mo, yung kaibigan mo? Diyos ko naman, hindi ka natatakot dyan? Alam mo, sinabi ko yung kanina, peperahan ka lang yan. Gagawin ka lang mamasang yan, sinasabi ko sa'yo.
Alam mo, ikaw masyado kang judgmental. Masyado kang makuda.
Di ba? Pagpasok ko pa lang, kung ano yung nakita niya sa akin physical, yun yung judge niya about sa akin.
Hindi, tingnan mo nga naman. Tsaka kanina kinakausap pa yung waitress. Diyos ko, inaalam niya yung details ng waitress kasi baka mamanyakin niya yung waitress, aabangan niya pag-uwi. Diyos.
Ikaw talaga, Aya, hindi ka na talaga nagbago. The reason why kaya ako umalis at nag-CR ako, dahil una sa lahat, gusto ko kitang bigyan ng chance na makausap mo si Sam.
Ay, sabi ko sa'yo, friend. Sabi ko sa'yo, amiga. Napaka ano niya, nakakatakot. Tingnan mo na makatingin eh. Kala mo talaga.
Alam mo ba si Sam, kaibigan niya ng boss ko.
<laughs> Ano to? Friend ng amo mo?
At for your information, naghahanap yan ng manager.
Nagpapahanap. <laughs>
Kaya kami laging magkasama niyan kasi nga nagpapahanap siya ng tao sa akin. Inisip ko lang na baka sakaling pwede kitang mai-refer sa kanya.
Hi, Sir Sam.
Naghahanap ako ng empleyado para sa maghahawak ng company ko.
Yes.
<laughs> Actually, sir, yung kanina, nag-acting lang ako. For your information, sir, artist kasi or actress ako ng POTG, People on the Go. Kaya yung ginawa ko kanina, yung nagsasalita ako kay ano, naipag-usap ako sa friend ko, at saka yung sa waitress, <laughs> acting lahat ng yun.
Ay nako, pasensya ka na, Sam. Eh, decision mo yan. Ako na may magre-refer lang. Pero at least nakita mo na kung ano ugali ng kaibigan ko. Ikaw talaga kahit kailan.
Well, hindi siya karapat-dapat. At walang point na tatanggapin ko siya sa company ko. Waitress.
Ah, siya pala.
Hello po.
<laughs> Saya ka?
Hi. Well, by the way, ano nga pangalan mo ulit?
Pauline po, sir.
Pauline. Isa, remember, di ba may nakita akong deserving para sa posisyon na hinahanap ko? At siya yun.
Ah.
<laughs> Ito? Naku, sinasabi ko sa inyo, walang future ang company nyo dito. Tingnan nyo nga.
Alam mo, huwag mo na siyang pansinin. Kung gusto mo, nag-aaral ka pa ngayon ng masteral, di ba?
Opo, sir.
Kung gusto mo, doon ka na lang magtrabaho sa company ko. For the meantime, habang tinatapos mo yung masteral mo. And then by the time na matapos mo yung masteral mo, right away, i-absorb kita sa posisyon na hinahanap ko as manager.
Talaga, sir?
Yes.
Wow, that's a good news.
So, Isa, mauna na ako ha. Thank you sa time.
Oh, pasensya. Sige.
Thank you sa friend mo.
Pasensya ka na, ha.
Magsisisi ka rin.
Thank you po.
Alam mo, talaga kahit kailan, masyado kang makuda.
Saya ka?
Wala ka nang ginawa kung hindi maano yung ugali mo kahit kailan talaga. Ang trabaho nandyan na, oh. Binigyan ka na ng pagkakataon para lang magkaroon ka ng trabaho ngayon. Kung ano-anong pinagsasabi mo, nag-judge ka agad sa tao.
Eh, kasi totoo naman. Malay ko ba?
Kahit kailan talaga. Kaya hindi nakakapagtaka, Aya, na hindi ka mawalan agad ng trabaho dahil sa ugali mo.
Eh di ako na, ako na.
Eh, ikaw talaga, nakakahiya ka.